O W A at saka D M W. Diyan pa ako mag-ano sa D M W at flight. Yan mga kasamahan ko guys. At saka for international flight. Yan ang mga kasamahan ko. Magfa-flight mamaya. Bukas pala ng maaga. Mga gamit namin. Mga gamit ng mga magpa-flight. Yan ilagay. Day, naka-charge ka na, Day. Free foods daw dyan.
Mag-charge ka?
Charger area. Sige na, dyan na sila. Kung gusto nyo mag-coffee, mag-juice, mag-water, pili ka lang.
Okay, water.
Paano ba yan? Sige, pindot. Wow! Puro na tubig. Day, ano yan, Day?
Ala, grabe. Ala, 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 ala.
Puro lang yan.
Oo.
Paano? Saan yun yung may ano?
Ito ah.
Ah.
Pindutin mo lang.